Thank you nga pala sa ano.
Ah, Shaw Boulevard Station. Taga saan ang mga SBS?
Okay. Taga Shaw Boulevard.
Ah, siyempre. <laughs> Ah, doon kayo nag-eyeball-eyeball. Ano name mo?
Samantha.
Bakit?
Samantha. <laughs>
Hello po sa inyo lahat.
Yun.
Hi sa mga taga-countryside, sa Amigo, tsaka San Jose. Hello sa inyo.
O, sino pa babati mo, Samantha?
Todo mo na, Neng. Todo.
Todo mo na.
Papa ko tsaka mama ko.
Papa mo.
Lahat ng magulong lugar dito sa Mandaluyong, countryside, ano pa? <laughs> Loko lang. Hindi, loko lang, loko lang. Sige, bati mo. Papa niya daw. Hello.
Ayan. Samantha, anong kakantahin nyo?
Ano po, kinompose po namin.
Ah, original. Okay.
Yung isa po,
Yung isa cover. Anong pamagat ng cover? Ha?
The Gift.
Lagim!
The Gift?
Ah, ano?
The Gift.
Ah, The Gift. Okay. Kay Gary Valenciano. Ah, hindi. <laughs> Sino ba ang The Gift? Sino kumanta nun? Sinong artist nun? Ay, di mo alam. Okay, good. <laughs> Uy, may keyboardista sila, pare. Membro ka ba ng choir? Oy.
Pare, pakilala mo nga yung isa-isa, yung pangalan ng mga membro ng banda. Kasi may mga gitarista rito, tinatanong ng mga girls sa gilid yung pangalan ng ano, mga kelots pa.
Okay, sige. Ito ba kasama ba to? Oh, yun. Okay. Okay, pangalan tsaka kung ano yung hawak.
Vocalist.
So, ikaw ang vokalista. Tapos, ito si Dean. Dean. Okay, Berto. Okay.
Ito, taga countryside to eh. Ang pangalan mo, pare? Taga saan ka? Ah, taga Silangan to.
Sila.
Ang pangalan mo, pare? Oo, yun. Di ko yan eh. <laughs> Ito, may nagtatanong dito. Pare, anong pangalan mo daw? Sir, anong pangalan mo, sir?
Okay, ready na ang ano?
Harry Potter.
Shaw Boulevard?
Harry Potter. Walang... Teka lang, Samba o Jasmine? Ano? Ha? Hindi, isang tawag lang, ano talaga? Samantha, ano antay niyo? Like a virgin din, ah! <laughs> Huwag yun! Ulit, ulit.
Favorite?
Antay niyo?
Hindi. Original composition nga raw eh.
Tungkol saan yung composition niyo?
Tungkol po sa ano, sa isang pag-ibig. Pag-ibig po na sobrang ano, sobrang sa sobrang pagmamahal po ng isang tao, na-compose po namin yung kanta po namin na Dead Memories.
Yun, pag-ibig mo yun? Ha? Pag-ibig mo?
Kanino experience yan?
Kanya!
Eh?
Ah, okay sa'yo?
Alam ba ng papa mo yan?
Wala, hindi.
Alam ba ng mama mo yan?
<laughs>
Uy, ang ganda ng mata ni Samantha.
Naka ano ka, no? Naka-contact lens?
Sir, sir. Pare, pakita lang. Pa-close up lang po si Samantha, oh.
Okay.
Ang ganda ng mata, grabe. Duling.
Okay.
Ang ganda ng mata, grabe. Duling.
Okay.
Ang ganda ng mata, grabe. Duling.
Okay.
Ang ganda ng mata, grabe. Duling, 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 duling. Ah, ano? Kulay ano?
Ah, gusto yung cameraman, no? Paki-close up lang daw si Samantha.
Da. Oh, ganda mo ron, oh. Kamukha mo si Aya.
Ayan si Samantha.
Yan, oh, di ba? Ang ganda, no? Thank you, sir. Diba? Ang ganda ni Samantha. Uy, umiti ka. Nako, shoes.
Pretty, ah. Oo.
Simula na kasi kata mo to. Huwag mo makakalimutan ng mga taga Mandaluyong, ha.
Hindi ka ba sumali sa Pinoy Idol? Oo. I love you daw, sabi ni Boboy.
Uy, bilisan nyo. Lutong-luto na si Samantha rito. <laughs>
Oh, yun. Narinig mo yun?
Ano daw, sir? Ano daw sabi?
I love you daw.
I love you. Ano sabi mo, may sumigaw na I love you?
Oo.
Ano sabi mo sa kanila?
Ano sagot mo?
Yeah. Ay, ang ganda ni Samantha eh.
Oo. Ang number ni Samantha?
0926672416 0, wala na ulitan, pare. <laughs>
<laughs> I-re-replay natin mamaya. Okay, ready na yata ang ano.
Ready na, ready na.
Shaw Boulevard.
Harry Potter! <laughs> Mamatay kayo sa Pechi. <laughs> Uy, wag! Walang ganyanan!
<laughs> Yun na.
Yeah!
Okay, pakilala mo na, paring rock and roll.
Oy, sa bahala ka na, iwan ko na.